Another day, another blessing mga Marcy at Parsi, at nareceive ko na nga itong pinadala sa akin ng Urban Scent. Mga bestseller nga itong pinadala nila pero user na talaga ako nitong Meow. Alam nyo ba, twenty percent oil base na nga rin to kaya naman naglalast talaga yung bango niya. Kaya naman hindi na nga nakakapagtaka kung bakit isa nga ang Urban Scent sa mga bestselling ngayon when it comes sa perfumes. Kaya naman kung naghahanap ka nga ng perfume o di kaya ng panregalo, eh very recommended ko nga tong Urban Scent. Kinaganda pa nga dito, very affordable pa siya at kung gusto nyo nga rin yan, nilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Ang bilis no, parang kailan nga lang, March one na nga kagad at birth month na nga ng Marcy Roxanne nyo. At turning twenty-seven na nga ako this year. So anyways, ang dami nga nagtatanong kung ano nga ba yung ginagamit ko ngayon sa face ko. Sobrang dami ko talagang breakouts nung nakaraan kaya naman gumamit ako ng rejuvenating set. Every morning nga naghihilamos lang ako gamit nga tong Kojic soap. At kung itatanong nyo naman kung anong set nga ba yung ginagamit ko, Brilliant po kasi dun ako nahiyang. Seller nga po pala ako nito dati at ito nga yung dati kong pinagkakakitaan. Kumuha nga lang ako dyan ng bulak tapos naglagay ako ng konting toner. Medyo mahapdi nga lang to lalo na pag first user ka. Ito talaga yung literal na masasabi mong tiis ganda, charot. Ang nakakapamalat kasi dito yung night cream pero kahit hindi mo naman araw-arawin gamitin yun, eh okay lang. Pero ang pinakamahalaga nga dito ay yung sunscreen kaya naman ang bilis nga ding naubos sa akin nun. At dahil ubos na nga yung sunscreen ko kaya naman napabili na ako ng sunscreen nung naggrocery ako. Kung bibili nga kayo ng sunscreen, make sure nga na S P F fifty plus plus yung bibilin nyo. So medyo marami nga ako maglagay ng sunscreen lalo na nga ngayon na lalabas ako ng bahay at maghahatid ako kay Gia. Kinaganda nga dito sa sunscreen na nabili ko dahil tone adapt na nga siya. Ang brand nga po pala nito ay Hello Glow. Para naman hindi tayo mukhang maputla, gumamit nga lang ako dito ng lip tint na Kimuse. Ito nga yung pang everyday use ko lalo na nga pag maghahatid ako sa mga bata sa school. Then inayos ko nga lang yung pagkakatali ng buhok ko para naman presentable tayo bago pumunta sa school. At pagka-uwi ko nga ng bahay, eto nga't pantulog pa rin yung suot ko pero inuna ko nga munang magligpit dito sa may lamesa ng mga kalat. Naglalagay ko nga lang sa lababo lahat ng baso na nasa lamesa tapos niligpit ko na nga rin yung towel. Unang punas ko nga dyan sa lamesa yung may liquid dishwashing para nga mabango dito sa may lamesa. Sinama ko na nga rin punasan yung mga upuan tapos nag-vacuum na nga ako rito. Ang dami nga nagtatanong kung ano nga bang phone yung ginagamit ko sa pagbablog. Hindi nga lang sa TikTok pati na nga rin dito sa Facebook. Meron pa nga nagsabi sana all daw naka-iPhone. Pero hindi po iPhone yung ginagamit ko. Realme eleven lang po ito. Ang ganda kasi ng camera nito, one hundred eight megapixel na nga tapos two hundred fifty-six pa yung storage niya. Pero manifesting nga sana magka-iPhone din ako para mas maging maganda yung quality ng mga videos ko. Sa mga tulad nga namin content creator and affiliate, cellphone nga yung investment namin dahil dito nga kami kumukuha ng source of income. Itinigil ko nga muna yung paglilinis ko at magkakape muna ako at nakakaramdam na nga ako ng gutom.
Kung mapapansin nyo nga dyan, habang nagkakape ako, naglighten na talaga yung skin ko, tapos nawala na nga rin yung iba kong pimple mark. So anyways, kape po tayo mga Marcy at Parsi. Hindi ko pa nga nauubos yung kape ko, pero sinimulan ko na nga magligpit dito sa may sala. Ako lang ba, pagka-aesthetic nga yung mga gamit sa bahay, kahit medyo magulo nga, hindi ganun kasakit sa mata. Siguro dahil magkakaparehas nga yung kulay ng mga gamit. Vacuum ko na nga dyan yung carpet, tapos pati na nga rin yung ilalim ng sofa. Mga throw pillow na lang talaga yung kulang dito sa may sofa, no? Gusto ko nga mga white throw pillowcase yung mailagay ko rito para talagang aesthetic. Pero pera na nga lang ang kulang. Eto nga't nahingi na nga ni Sena yung isang pabango at super bango nga daw. Pagka uwi ko nga, saktong dating nga nitong pinakainaantay ko na parcel. Umorder kasi ako ng paglalagyan ko nga ng powder na panglaba. Kita nyo naman yung pinaglalagyan ko ng powder, ang liit lang tapos color green pa nga yung takip. Eto nga malaki na yung pinili ko, para nga kasya dito yung two kilos na powder. Pero nung naggrocery nga ako, isang kilo lang yung binili ko kasi nga may tira pa ako rito sa bahay. Grabe, tuwang-tuwa talaga ako pagka meron talaga ako mga bagong gamit dito sa bahay. Ay nako, ewan ko na nga lang kung hindi pa ako sipagin sa paglalaba ngayon. Bukod nga sa kompleto yung sabon ko, ang ganda pa ng lagayan ko. Pwede nga rin ito maging lagayan ng cereal kasi kita nyo naman airtight nga yung takip niya. Tapos saktong one cup na nga yung pinakatakalan nito. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!